Ito na yung part ten guys. Bibilisan ko na lang kasi para hanggang part ten na lang. Yung mga sinasabi mo sa akin na para kang nagmamalaki na nagsuporta ka, huwag mo ipagmamalaki kasi kung hindi nga ako nag, nagpagawa ng kasulatan para magsuporta ka, hindi mo naman maobliga ang sarili mo eh. Galit na galit ka nga na magsuporta eh. Maobliga ka pa kaya? Napi, alam ko naman napilitan ka lang magsuporta dahil, dahil nga may kasulatan tayo. Kung hindi ako nagpapagawa sa D S W D, aywan ko lang kung bibigyan mo pa kami ng suporta. Mabuti na lang, naisip ko na magpasuporta na lang para matapos na. Pero hanggang ngayon, eh, hindi mo pa rin ako tigilan sa kakasumbat ng ganyan. Kesyo guys, mukha daw akong pera, pera lang daw habol ko sa kanya. So ano palang habulin ko sa kanya? Alam nga namang habulin ko siya. Natural, yung suporta ng anak niya, yun ang habulin ko. Alam nga namang habulin ko siya. Bakit naman ako habulin? Eh, pagkatapos niya akong pagsalitaan ng kung ano-ano, pinagtulong-tulungan nila ako noon. Habulin ko pa siya. Pagkatapos niya ako ipahiya sa babae niya, siniraan pa niya ako. Pati ba naman yung pang, pangungutang ko? Bakit kailangan ipa, bakit kailangan ikwento mo pa kung kani-kanino yung pag, pati sa babae mo kinikwento mo pa na nangungutang ako? Wala naman masama mangutang ah. Kung, kung hindi mo naman dinala sa masama yung inutang mo, wala masama. Kasi ang tao, pag once may pangarap ka, gumagawa talaga ng paraan. Malay mo, yung inutang mong pera, lumago. Minalas nga lang, hindi, hindi ko sinirte na, na, hindi ako sinwerte sa negosyo. Wala kasi akong pera pang negosyo, kaya no, obligado ako mangutang. Bakit? Masama ba? Naging masama na ba ako dahil pala utang? Bakit ik- ikaw ba? Sino bang tao na walang utang? Oh, ako lang ba? Ako lang ba sa balat ng lupa ang may utang? Bakit gano'n na lang ang panglalait mo sa akin na palautang ako? Palautang? Sasabihin mo sa akin na palautang? Ano palang gusto mo? Magantay ako sa'yo na bigyan mo ako ng puhunan? Ganon? Ayaw mo nga ng ano, ayaw mo nga na magtinda ako ng galing sa'yo ang puhunan? Kasi iniisip mo agad baka ano, ipamayad ko lang sa utang. At tungkol naman sa utang na sinasabi mo, oo, inaamin ko yan, di ko kinakahiya yan. Yung ibang utang, hindi ko pa nabayaran. Pero, yung ibang utang naman nababayaran ko dahil mayroon naman akong diskarte, kumikita rin ako sa diskarte, 'di ba? Marami akong, alam mo yan. Kilala ako niya guys na madiskarte mulat sa pulpa. Kahit nga buntis ako, kahit nahirap na hirap ako sa tiyan ko, dumidiskarte ako magkaroon ng sariling pera. Hindi ako sanay na wala akong income. Alam niya yan, na hindi ako sanay na walang pera na sa sarili. Kahit nga bundat na ako, kahit na, na may binat ako noon, kahit may binat ako noon, nagagila pa rin ako ng sariling pera ko kasi ang hirap ng walang pera na pag, may, pag gusto mong bumili ng tinapay, Wala kang ma- ma- mabili. Gutom, abutin mo, antayin mo pa yung ano, sahod na ano, niya na hindi naman araw-araw, ano yon. Eh, maganda pa rin yung may sarili kang ano, income. Kaya bakit mo ako sabihan na ano, na bakit kailangan sabihan ako na walang ano, walang trabaho? Oo, inamin ko wala akong trabaho, wala sa kumpanya, wala akong, wala ako, oh, hindi ako nagtrabaho sa kumpanya kagaya mo na nasa kumpanya ka. Kaya wag mo naman akong laitin na wala akong trabaho. Hindi ako masabing palamunin lang. Mula noong nag, nakilala mo ako, hindi mo nasabing palamunin. At tungkol naman doon sa pagsasabi niya na pukpok, ako, ay, ayan na naman. Tungkol naman doon sa pagsasabi niya P O K, P O K ako, hindi niyo ba alam yan? Ang P O K, P O K, yun yung nag-ano, sama-sama sa lalaki. At isa pa, kahit pa siguro P O K, P, pero hindi ako na, nagaganyan na nagpapabayad sa mga ano. Hindi ako ganon. Ang tingin nyo lang, masamang manghusga. At kahit pa siguro P O K, P O K, wala kayong karapatang mahusga sa mga P O K, P O K. Kasi may mga, may mga dahilan yan kaya niya nagagawa. Lahat ng bagay, kaya niya, niya nagawa yan. Kaya ganon. Pero ang totoo, hindi ako P O K, P O K, nakapagtrabaho lang ako ng panggabi, yung inuman. Pero hindi ako nag-P O K, P O K noon. Pero dahil nga P O K, P O K ang tingin nyo doon sa mga panggabi, na nagtrabaho sa panggabi, kung wala tayong magagawa kasi ganun nga ang utak nyo, hindi natin ma, hindi natin mapipilit kung yan ang iniisip niyo na P O K, P O K, P O K ako. Ano, wala akong magagawa. Pero, kahit pa siguro, totoo hindi, wala kayong karapatan na manghusga. Kasi, lahat ng bagay, may mga dahilan. Kaya huwag mo idamay yung mga ganyan. At payo ko lang sa ibang mga kalalakihan, kung, makipa, kung maghiwalay na kayo, huwag mong siraan ang asawa nyo sa asawa nyo ngayon. Kasi minahal nyo rin naman niya noon eh. Mag, minahal nyo rin niya noon. Kaya huwag naman lahat na lang na masama, sisiraan mo. Lahat na lang ng mga mantsa, eh ano, ikikwento pa. Idadown ka ng husto. Grabe. Ang liit ng tingin nyo sa akin talaga. Ang liit. Ang liit. Wala na akong ano pa. Katigil na ha. Kakasabi ng ano kasi busog na busog na talaga ako sa mga ano noon pa. Hanggang ngayon. Wala kayong karapatan. Kahit yung mga utang, ikikwento pa, ganyan-ganyan.
Problema ng pamilya, kikwento pa. Dapat sa lalaki, kapag may iba na, wag nang siraan yung nakaraan kasi minahal din niya yun eh, pinakinabangan din niya yun eh. Ako nga eh, kapag, kapag may kausap nga ako mga kaibigan, hindi pa rin maalis yung nagsasalita pa rin ako. Nagsalita man ako ng hindi maganda dahil din sa inyo mga panglalait. Pero mayroon pa rin akong mabuti na sinasabi sa kanila. Hindi lahat masama. Eh ako, anong mabuti na sabi? Nagsama tayo noon ng matagal. May isa ka bang nasabi na mabuti para sa akin? Wala, wala. Alam ko yan, wala. Kasi nagpapakitang gilas ka na gusto mo, ipahiwatig mo na ikaw ang api, ikaw ang kawawa, ikaw ang kinakawawa ko. Pinapahiwatig mo sa lahat na ikaw ang kawawa, ako ang ang kontrabida sa lahat. Ako ang may dahilan sa lahat ng ano, parang gusto mong ipahiwatig na ako ang lahat masama, ikaw napakaano mo. Ganon. Kaya ganon. Mabuti ka nga pag nag-usap kayo magkakaibigan, kahit papaano pinagmamalaki pa rin kita na yun, ano alam mo yun, ganon. Nung kami pa, ano yun, yung hindi yun ano siya, sagana kami sa ano, yung hindi siya hindi siya madamot, mga ganon-ganon. Pinagmamalaki pa kita. Oh, pinagmamalaki ko pa guys. Nagsalita man ako ng hindi maganda dahil ngayon sa panglalait niya at yung panghusga at kung ano-ano mga salitang hindi maganda sa akin. Pero mayroon pa rin ako nasasabing mabuti. May nahalo pa rin mabuti na nakwento ko sa mga, kaibi- mga kaibigan ko. Pero siya, aywan ko lang. Aywan ko lang bakit gano'n na lang kasama ang pagtingin sa akin. Huwag ka naman masyado magmalinis masyado. Ami, isipin mo rin may ginawa kang ano, hindi maganda sa akin. Puro na lang selfish. Mangyari ba yan kung ano? Mangyayari ba yan kung hindi din sa ginagawa mo noon? Na, andyan yung gusto nyo, ano, kulang na lang, Diyos ko. Kulang na lang, patayin mo ako sa sama ng loob eh. At yun, at yun pala guys, ang dahilan kaya ako nakaisip mag-vlog. Talagang yun talaga ang dahilan, sabi ko mag-vlog ako. Mag, sisikapin ko mag-vlog. Sana nga guys, sana yan talaga ang dinadasal ko guys. Na sana magtagumpay ako nitong pagbablog. Sana makatikim mala ako ng sahod. Hindi ko man pinapangarap na makatikim ng limpak-limpak na sahod. Ang mahalaga sa akin, ma- magkaroon ako ng income na sapat sa mga pangailangan namin para hindi na ako basta-basta laitin na umaasa lang sa suporta. Sana nga, pinagdasal ko talaga Lord, na sana magtagumpay ako nitong ano. Yun kasi ang dahilan eh. Dahil, dahil sa ginawa nilang sobrang palalait sa akin, pangmamaliit at kung ano-ano pa, kesyo pukpok, mag, kesyo pi po ike. Kaya pinipilit kong baguhin ang buhay ko na wag na ako, ayoko habang panahon magsiging manicure. Sana nga, mabago ang buhay ko sa pagbablog.
Yun talaga ang dinadalangin ko para hindi ako na nila basta-basta laitin na ano, umaasa lang, makapal ang mukha, hindi nagtatrabaho, walang trabaho, umaasa lang. Sa, mga ganyan guys. Ang sakit kasi kaya guys, yung sasabihan ka ng ganyan tapos hindi naman totoo. Yun na lang guys, pasensya na kayo guys na isawalat ko ang problema ko. Pasensya na kayo, bye!